Tayo mga idol, almusal to. Ayan, ito po yung ulam natin. Uh, century tuna. Ito lang ang meron ngayon. At saka kape. Ayan. Kain po tayo. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Maanghang. May anghang siya mga idol. Grabe. Baka ano na naman yung ano ko dito. Di pa gumagaling yung sipon ko. Tsaka ubo. Mahilig kasi tayo sa maanghang eh. Kasi pampagana yung ano minsan, yung anghang ba. Para ano, medyo sumarap ng kwan yung pagkain natin. Hmm. Lalong-lalo na tayo, mga nagkakaedad na eh, medyo humihina-hina na tayo sa pagkain ngayon, mga idol. Hirap po ng ano, ng nag-iisa, mga idol. Ganito pagka kumakain si Mang Boy. Lalo na pagka hindi ho ma masarap yung ulam na, eh wala na, hindi na tayo makakain yan. Pero pagka tilapia po ang ulam natin, ako, sigurado, busog na busog po si Mang Boy. Paborito. Hindi pa tayo pwedeng makapalaot ngayon. Eh ano, umaambo-ambon, may bagyo na naman sa amin. Number two na naman sa Abra, mga idol.
Lagi na lang yung bagyo. Saglit lang, meron na naman papalit. Para silang ano, nagmamartsa mga idol. Maanghang siya, grabe. Buti na lang may kape. Kape tayo. May pang ano sa anghang ba? Mm, sarap ng Kopiko Blanca mga idol. Ayos na ayos. Kain po tayo. Salamat po sa panonood. Sana eh, pag nasa ilog ulit tayo. Ayan, enjoy na naman si Mang Boy niyan. Ingay ng mga kasama ko, mga idol. Kaso hindi tao eh. Mga pusa. Hmm. Mga alaga ni Mang Boy na pasaway. Na kahit nasa ilog tayo, eh yung mga napapagtinikan natin doon sa ilog na pag nagka, kumakain tayo doon, eh iniipon ko yun para inuuwi ko para sa kanila mga idol. Eh paborito din nila eh. Siyempre isda yan. Pero yung mga binibiling ano, binibiling mga pusa eh masiselan mga yon mga idol. Hindi pinapakain ng mga may tinik-tinik o kaya buto. Puro galing po sa shop yung kanilang mga pagkain. Mga alaga, yung mga yon. Magkaano lang ng konti eh, may doktor pa. Samantala yung mga pusa natin dito na native eh, kahit ano dyan eh, gusto nila. Hindi sila namimili. Iba nga lang yung alagang pusa talaga na nabibili na kahit sa higaan mo eh magkatabi kayo, eh talagang ano ka, satisfied ka kasi talagang malinis yun. May shampoo pa mga yan. Pero maanghang masyado itong ano natin, ulam natin. Hindi natin kayang ubusin na ano. Grabe yung anghang niya. Eh okay sana kung wala pa tayong, wala tayong ubo at saka sipon eh. Kahit mas maanghang, maanghang pa eh, babanatan natin mga idol. Pero kaso eh, manghang eh. Hmm. Kaya moderate muna.
Gusto ng mga pusa yung ano, maanghang din. Para hindi masayang. Yan, salamat po sa panonood. Mm, magandang umaga po sa ating lahat, mga idol. Paalam!